Signs na hindi ka nagpapahalaga sa pera. one. Nagpapautang ka ng pera na hindi na ibabalik. two. Walang savings at emergency funds. three. Hindi nagbabudget ng tama. four. Hindi nag-invest para sa kinabukasan. five. Walang plano para sa retirement. six. Madalas magpautang sa iba. seven. Hindi nag-iipon para sa mga pangarap. eight. Hindi nagtuturo ng financial literacy sa sarili. nine. Hindi nag-iisip ng financial long-term goals. ten. Madalas magastos sa luho. eleven. Hindi nag-iisip ng mga investment opportunities. twelve. Walang puso para sa pagtulong sa iba. thirteen. Hindi nagpapahalaga sa bawat sentimo. Totoo ito. Ang oras ang nagdedesisyon kung sino ang makakatagpo mo sa iyong buhay. Ang puso ang magpapasya kung sino ang gusto mo sa iyong buhay. At ang pag-uugali ang magpapasya kung sino ang mananatili sa iyong buhay.